Chinek ko nga pala yung tinanim kong halaman kung naging successful at medyo kinakabahan nga ako dito mga ka-jungle dahil three weeks kong hinantay kung magkakaugat nga kasi sayang naman yung effort, diba? Pero hindi naman ako nabigo dito dahil tignan nyo naman mga ka-jungle, nagkaugat na.
Grabe pala ako mag-experiment dati noon kasi ginagawa ko talaga ang lahat para lang maging successful ang aking itinanim na mga halaman. Kaya naman, trinay ko talaga ang I C U propagation o magic taklob. Kaya naman ito panoorin nyo.
Ginamit ko nga pala na technique dito ay yung I C U method o yung magic taklob. Meron na nga akong video nito pero sa Rosalio na halaman at ito naman yung fig tree. Kinat ko nga pala yung mother plant at gumamit nga pala ako dito na method na antifungal property at tinusok ko sa garlic para maiwasan ang mabulok. Tinanim ko sa maliit na paso at gumamit ako ng plastic cup para ito masil at ito magsilbi na I C U method. Hindi nga pala ito tatanggalin at kung itatanong nyo mga ka-jungle kailan ito bubuksan saka na pag magkaugat na ito. Dilig-dilig lang po sa gilid ng paso at pagkatapos nakita ko na po ang resulta at umabot po ito ng three weeks mga ka-jungle. At tingnan nyo naman nagkaugat pala na ang ating fig tree.
So ayan ang nangyari sa aking na-propagate na halaman, which is nagkaugat talaga sila dahil nga sa ating, uh, na process na I C U propagation. Kaya naman kung gusto niyo magtanim ng mga halaman na mga ganyan, ay talaga namang mapapabilis ito sa pamamagitan ng I C U